Wala pa din. 50-50 yun.
Yung naging electrician ka dahil sa tito mo. Electrician naman talaga eh. Yung naging electrician ka. Nang umaga-umaga wala kang tulog. Chicks nga, kayang gawing kabit eh. Antina pa kaya. Hindi pwedeng ikabit. <laughs> Sinasabi ko sa'yo eh. <laughs> Piso wifi antina. Okay. No? Ready to fight na. Commander. Siyempre ako. Siyempre ang supplier.
Dapat ibaba-baba mo ng konti ito. Huwag masyado i-ano sa taas. So, ano yung kuryente.
Sakto yan.
Okay lang yan, malayo sa bituka yan.
Layo sabihin niya kapag may nagreklamo kay pastor yan.
Hindi yung ano una.
Online na yung ano.
Kaya nilalagay ang antina yan para marami na magdadasal. Online ang dasal ngayon. Hindi na magreklamo kay pastor pala eh.
Online na yung ano ngayon eh.
<laughs> Online ang dasal ngayon, di ba? <laughs> Holy Week eh. Tamang-tama sa Holy Week eh.
Piso na.
Oo, turo mo lang. Sabihin mo nga kay pastor yan. Ano yan? Kay pastor yan po, kuya. Ganunin mo na. Oh, bakit pastor yan? Di naman pastor. Pag nalasing po kasi yan, para pastor eh. Ganunin mo na. Okay, dito tayo ngayon sa ating bahay, oh. At may kakabit na piso wifi.
Bago natin
Ayan. Okay. Nakaraan kasi hindi natin na-install na natin, hindi natin napagana kasi may problema ang kanyang board. Dahil matagal na stock to. Pero ngayon ay okay na siya. Oh, bumalik yung ating supplier. Ang lakas ng signal. Abot sa ano, sa moon.
Abot ng
<laughs> Ha?
ang taas.
Ang taas ng signal, abot sa moon. Ano? Ayos ah. So, ngayong Sunday ay happy birthday to me.
Happy birthday. Grabe naman yung birthday mo. Simula pa kagabi. Hanggang ngayon, wala pa nga. Natanggal pa.
Hanggang sunod na araw pa yan?
Ay!
Isang linggo kasi ako mag-birthday.
Nag-piso wifi ka?
Yes! Oh, magkukunik ka.
Wow! Sana all!
Alam ko na pag wala akong nakubra, hindi ka nag-connect.
<laughs> Ha?
Sana all! Uy, lilipat na rin kami.
Ah, siyempre.
Bala ka sa buhay mo dyan.
Lilipat na kayo eh. Samantala nandito ang mga gwapo.
Kaya maglipat pagka ano kasi.
Sana all.
Eh. Okay. Happy Sunday sa inyong lahat mga idol. O ayan, meron nang bayad. Commander kasi magaling yan magpautang eh. Okay na, installed na yung ating antenna doon. And gumagana na siyempre ang ating piso wifi. Okay, God bless. At maraming maraming salamat. Ito, patuloy na natin ang ating pagkakape.
Tapos ikakat ko rin dito.
Yes. Okay. Sa loob.
Sige, be. Piso, 15.
Okay.
5 piso, 3
Bye-bye.